Ayan, ayan. Buenos dias, magandang umaga, magandang araw, mga kapatid. Dito na naman po tayo. Sama na naman po kayo. <laughs> Tayo po ay maglalakad na naman papasok. Pero ito po ang araw-araw natin ginagawa, maglakad. Kaya samahan niyo po ako, mga kapatid. Para mayroon po akong kakwentuhan. Magkwentuhan lang po tayo. Kaya lang medyo parang hinihingal ako eh. <laughs> Ayan po, madaling araw pa lang po. Medyo hindi naman po masyadong madaling araw. Alas 6:30 na po. Eh, medyo madilim pa po dito ang alas 6:30. Pero diyan po sa atin sa Pinas, ang alas 6 eh, medyo maliwanag na ang alas 6:30. Eh, dito madilim pa po eh. May liwanag kasi nga po may mga ilaw. Kaya ayan po. Kaya ayan, samahan niyo lang po ako, mga kapatid. Tayo po ay pupunta sa train station. Kukuha po tayo ng train papunta po doon sa bus station. At doon naman po sa bus station, kukuha tayo ng bus papunta sa ating trabaho. Kasi wala pong train papunta doon sa ating trabaho. Kaya bus ang kailangan natin sakyan. Kaya ayan po, sama po kayo, mga kapatid. Tayo po ay maglakad. Pero <laughs> bago po ang lahat, medyo maganda po ang view dito ngayon. O, tingnan niyo po. Oh. Kung minsan hindi maganda ang view dito eh. Pero ngayon maganda po eh. Oh. Maganda po. Kaya ayan. Sama-sama po tayo. Samahan niyo po ako. Tayo po ay maglalakad. Ayan po yung hindi po makita. <laughs> Yung train station. Ayan po ang train station. Ayan. Ayan po, natamilmil na naman. Natahimik na naman po tayo. Uy, mukhang ayan na po yata yung ating train.
Ayan po, mamaya po natin itutuloy ha, kasi ayan na po yung train. Ayan, nandito na po tayo sa bus station. Nakuha na po natin yung train. Kaya dito po muna tayo. Kaya kwentuhan po muna tayo dito mga friend. Aber, anong oras na nga po pala? Titingnan po muna natin kung anong oras na. Kasi po, aber, anong oras na? 40. 6:40 na po ng umaga. Kailangan na rin siguro natin umakyat doon sa second floor para po makuha na natin yung bus. Kasi po baka maiwanan tayo eh. Ayan po. Kailangan po siguro natin umakyat na. Tapos doon na lang po tayo magtambay. Ang kaso, hindi po tayo makakapagkwentuhan doon. Kasi po marami pong tao doon. Eh, pag doon po ako nagdadaldal, nakakahiya eh. <laughs> Nakakahiya po. Kasi masyado pong, hindi pa po talaga ako nasasanay magdadaldal kapag maraming tao, pag wala po akong kasama. Kapag ako lang po mag-isa, nahihiya po ako magdaldal. Pero pag may kasama po ako, di po ako nahihiyang magdaldal. Ewan ko kung bakit. Kasi po, kung baga sa ano, medyo malakas ang loob ko kasi may kasama ako. Pero pag ako lang mag-isa, nahihiya po ako eh. Ayan po yung building papunta doon sa taas. Diyan po natin kukunin yung bus. Diyan sa taas po, sa second floor. Ayan po. Ayan. Mamaya po kung konti akyat tayo doon. Pero pag dito po, iba ang liwanag. Pag dito po, iba ang <laughs> liwanag. Ba't ganun, no? Tingnan mo po, oh. Oh, pag dito, iba ang liwanag. Ay, naku, bakit ganun?
Yan.
Yeah.
Ayan, ayan. Nakababa na po tayo sa bus. Nakarating na po tayo dito sa bueno, dito sa bus stop po ng ating binababaan, maglakad papasok po. Ayan, dito na po tayo. Kaya ayan po, maglalakad na po tayo. <laughs> Ayan po mga kapatid, buenos dias uli, magandang umaga uli, magandang araw uli. <laughs> Sama-sama lang po tayo mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po ang ating lalakaran. Medyo paakyat po kaya mamaya konti hingal-hingal na naman po tayo. Ayan po. Pero ito pero ang ganda po ng view. Ayan po. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ayan po. Sama lang po kayo. Tayo po ay maglalakad papasok. Pero sa susunod na mga araw po, magbabago na po ang view natin. Dahil makakauwi na po kami sa Pinas. At mga doon na naman po ang ating mga video sa Pilipinas. O sa aming warong-barong po.
Ayan po. Mayroon po ditong hagdanan papuntang dagat. Ayan po. Ayan. Ayan po ang hagdanan papuntang dagat. Ayan po. Medyo malayo-layo po ang lalakarin pagkapunta ka ng dagat. Pero hanggang doon po yung hagdanan na yan. Kaya lang, huwag na lang po muna tayo magpunta dyan kasi medyo malapit na po tayo sa ating trabaho. <laughs> Nakita ko lang po sa inyo kasi ang ganda po ng view, di po ba? Di na po papuntang dagat. Di ba? Ang ganda-ganda po. Ayan. Mamaya mayroon ding isa doon. Bueno, tatlo yung hagdanan na yan. Pero yung isa masyadong parang ang pangit tingnan. Yung pangalawa dyan, medyo maganda-ganda rin tingnan. Eh, pero ito ang pinakamaganda. Ganda po niyang tingnan. Po yung pangalawang hagdanan papuntang dagat. Tingnan din po natin. Pakita ko rin po sa inyo. Ewan ko lang po kung natatandaan nyo ba yan. Lagi ko po yan binibidyohan. Ayan po. Ayan yung pangalawang hagdanan papuntang dagat. Ito po malapit-lapit na po sa dagat. Ayan po. Yung isa doon kaya na medyo malayo-layo pa sa dagat. Ayan po. Ayan. <laughs> Nakakatuwa po, di po ba? Nandito po tayo sa Spain, sa syudad, pero malapit po sa dagat. Kaya ang mundo po, mas malamang ang tubig o dagat o karagatan. Mas malaki ang karagatan kaysa kalupaan. Ganun po ang mundo natin. Ayun po. Meron doon yung isa pa, pangatlo, ay apat pala, pero medyo pangit na po yung dalawa. Hindi tulad nitong dalawang ito na medyo maganda-maganda. Medyo maganda-ganda. Yung iba po medyo pangit na.
Yung pang-apat po na hagdanan, malapit na po sa bahay ng amo ko. Dalawang bahay na lang, hagdanan na. Yun. Kaya, ayan, patuloy nyo lang po akong samahan. Patuloy nyo lang pong subaybayan ang Kuyador Vlog 23. At marami po tayong magagandang magiging video pagdating ng kibukas. <laughs> Kinabukasan. Ngayon po, tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganitong video. Medyo hindi masyadong kagandahan. Pero pagka nakauwi na po kami ng Pinas, gaganda na po ang video natin kasi marami po akong gagawin. Marami po akong ipapakita sa inyo. Ayan po. Ano mga kapatid, di hanggang dito na muna. At hinihingal, paakyat na naman. Hinihingal na naman ako. Bueno, bueno po mga kapatid. Bye-bye po. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much po. Patuloy niyo pong subaybayan ang Kuyador Vlog 23. Thank you, thank you po.